So ito ah, explain ko ah. Oh, kailangan ma-match nyo kung ano nasa ano ilalim. Kailangan yung pagkakasunod-sunod ha.
Ay, alam ko yan!
Kung sino maka ano, kung sino makahula ng pagkakasunod, 50 pesos ha.
Tatlo.
Manalo ha.
Papalantagan yan!
Sasabihin ko naman kung ano eh, kung
Kung 4,
dalawa ang tama, kung isa ang tama. Oh, ayan.
pero nandang napapalatagan yan.
Para hindi ano. Oh, ha? Sige ha. Basta pag nakuha niyo yung pagkakasunod-sunod ha. Okay, sige, sige. Okay, ikaw. Okay? Wala. <laughs> Tumama. Okay. Sunod. Tumama. Walang silipan ha. Bawal mandaya. Bawal mandaya. Ah, dalawa ang tama. <laughs> Dalawang tama. Kulang na isa. Kulang na isa. Dalawang tama. Kulang na isa. Kulang isa. Dalawang tama dyan. No, dalawang tama. Dalawang... Pumunti ka na. <laughs> Munti ka na. Oh! <laughs> Galing.
Ano ba yan?
<laughs> Oh, miss. <laughs> Nice one. Nice one. Nice.
Third ako, second ako. Sige, panghuli ako.
Ano? Isip-isip.
May 15 lang.
Na.
+9.
Yun na.
Ah, alam ko na! Ayun na sa isip ko eh.
Ah, isang tama.
Isang tama!
<laughs> Isang tama.
CJ, third ko!
Isang tama. Eh, mali. Walang tumama. <laughs> Walang tumama. Walang tumama.
Magkadikit pa to ya? Ay, tatlo ka na. Ah, okay!
Walang tumama. Oh! <laughs> Galing si CJ. Wala, di naman nakita eh. Galing. Ano, tingnan mo. Tingnan nyo, tingnan nyo. Oh, di ba? Nakuha na.
Sumalit!
50 pesos. 50, 50 lang kayong dalawa. 50.
Second ako, second. Second ako. Second ako. Wala naman ako. Walang kukuha ng bariya.
Yes!
Malas yan.
Ten ten! Nakadalawa na si CJ tsaka si ano ah, Axel ah. Eh, mali. Pero isang tama. Isang tama dyan. Isang tama.
May busy hindi ko kasama.
CJ. CJ, nakaisa na. May 50 pesos na yan.
CJ, times two, times two.
50 pesos na yan.
Yan.
Eh, mali. Wala nang tumama. <laughs>
Ah, okay.
Mali yung calculations ko.
Okay, alam ko na, alam ko na.
So ngayon, gagamitin ko na yung division.
Ah. Walang tumama, walang tumama.
3 times 3 divided by 2 equals 3 times 1, 4, plus 9,
What?
Ah.
12.
Huh?
So, ginugol ko yung ano nun, length nun.
Ah, sige. Sige na.
9 length. So, yung calculations ko ay...
Daming daldal eh.
Uy! Huwag yung pala.
Ito.
Ah, isa ang tama. Isa ang tumama, isa ang tumama.
Kuya, habol sila.
Ah, sige.
Habol, bili, bili! Bili, bili!
Okay na yan. Eh, mali. Isang tumama.
Ay, alam ko na, alam ko na, alam ko na.
Isang tumama.
Uy, bawal mo yan tignan.
Isang tumama. Isang tama dyan.
Ah, ano?
Isang tama dyan.
Uy, halika. Halika. May tag 50 na kami ni Sinteng.
Okay na yan.
Tag 50 na.
Wala. Ah, isang tumama uli.
Ay, sa tumama.
Oh, isang tumama. Isang tama dyan. Dito, wag kang muna eh. Sumilip. Ano, urong-urong ka konti. Yan.
Uy, upo daw! Upo daw! Uy, love, upo daw! Upo! Para walang maduya raw.
No.
Walang kukuha niyan. Siten.
Eh, mali. <laughs> Mali.
Oh, mali na naman.
Walang tumama.
Times.
Bawal sa science ko.
<laughs>
Ah, alam ko na, alam ko na.
Ano na
Wala tumama, di ba ya?
Wala, walang tumama.
Science. 5 is science.
Ah, alam ko na, alam ko na.
Yan yung gawa ko.
Eh, mali.
Alam ko na, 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 alam ko na.
Wala, walang tumama.
Alam ko na yung kanina, alam ko na yung kanina. Hoy, yung buraw! Para wala nang maduya, ano ba?
Eh, mali.
Mali na naman.
Walang tumama.
Na lang, ayan, mananalo si Duling. Basta mo lang yan, Duling.
Tumama.
Ito.
Isip-isip.
Ganun nga,
Isip-isip. Isip-isip.
Wala na, panalo ka dyan sila. Panalo na yan sila.
Eh, mali.
Tama.
Walang tumama. <laughs>
Last sa likod po. Yan! Mali na ako.
Okay na yan. Ay, nice one! <laughs> Ayos, di ba?
Nakuha nila 50, oh. Tigisa kami 50.
Oo. Ayos, ayos, ayos.
Okay?
Galing, galing. So, sino na pinanalo?
Okay, sabay.
Ito. Ikaw, ikaw.
Tatlo na kami.
Oo, tatlo na kayo.
Dalawa na lang. Third ako, third.
Oo, parang wala pa.
Jacob, galing na natin, Jacob. Tara, talikod ulit, talikod ulit.
Ito na. Ito, last na to ah. Last na to. Nakaka 200 na kayo sa akin. Makaka 200 na kayo. Last na, talikod. Gagawa na.
Upo daw po.
Alam ko na!
Eh, isang tama. Isang tumama.
Nag-ano din, hinto din yung ano.
Wala sa po kalas, naninilip.
Walang silipan ha. Eh, mali. Walang tumama.
Alam ko na! Ah.
Ano ba yan? Palapit na palapit. Ano ba yan?
Eh, mali. Isang tumama.
Inuusog kasi yung ano.
Huwag inuusog. Huwag kayo usog. Urong-urong kayo. Huwag niyong galawin.
Uy!
Iuro.
Huwag niyong galawin.
Naalala ko yung si Ray. Bilas.
Sige na ta!
Ah. Oh, galing na naman. 100 na.
Lo.
<laughs> Galing, galing.
Lo.
Okay, okay. Nice game, nice game.
Wala! Wala pa kami!
Nice game, nice game. Nice game, nice game. So, ito na, bigayan ng premyo. So, ikaw, CJ.
100.
Nakaisa ka, di ba?
Abo.
So, 50 pesos.
Yo!
Yan. Ikaw?
Isa.
Ano pangalan mo muna?
Axel.
Axel. Nakaisa ka.
Naka 200 na ako!
Nakaisa, oh. Isa. Yee. Tapos, sino?
Si Ray po.
Ikaw, Ray. Nakailan ka?
Dalawa po.
Nakadalawa. Oh, eh, di dalawa. Isa, dalawa. Yun. Happy New Year!
New Year!
Happy New Year sa inyo. Yun, bagong-bago yan. <laughs> Okay, thank you. Bye-bye na, bye-bye na. Bye na kayo. Bye.
Bye! Bye!
Bye. Ano, malungkot ka? <laughs> Malungkot ka? Wala. Wala ka pala. <laughs> Okay, thank you. Bye-bye.